Mga ka-Ansha, ito na po, nagbabalik na nga po kami ulit.
Hi ka muna doon. Hi!
Hi! At ngayon, nandito na po si Ansha.
Hi, I'm Ansha Kimberly.
I am Ansha Gico.
Oh, yun yun.
Hi, I'm Ansha Aloy.
And hi, I'm Ansha Marie.
Hi, I'm Ansha Janelle. Ansha
And
Hi, I'm Ansha May.
Pagakbat, and we are the
Ansha Squad!
Okay guys, babalik po kami ulit.
Magpo-post pa, sige. Go!
So, yun na nga guys, for today's video, gagawa tayo ng isang challenge kung saan ito ay tinatawag na, ano ba ito?
Pabobohan challenge.
Pabobohan Challenge.
Pabobohan Challenge. So, itong challenge na to, meron tayong category na ibibigay. Tapos, kung sino hindi makakapagbigay for that chosen category, kailangan niyang mag-ano ng kalamansi.
Pakita yung kalamansi.
Kalamansi!
Kailangan po walang reaction. Pag nag-reaction, papaluin sa ulo.
Wala tayong pampalo.
Ng bote.
Wala tayong
Ba't tayong
Baka
pampalo.
pamalo?
dumudugo.
Dapat, wag masyado.
So, sinisinat.
Oo nga, yung totoo na.
Yung totoo na lang.
Yung pagtotoo, masa.
Oo. Ayun nga, mas maganda nga yung ganyan kasi lalabas din yung totoong reaction.
Hindi, oh. Hindi, sabay sasakit. Hindi, gago, para may tunog.
Ano?
Ganun na yung kamay.
Na! Mapupul na yan!
Oo, mapapamura na Ganun na, sabi ko na kaya.
Okay, na.
O, bago natin una magbibigay ng kategory.
Loy, ikaw na.
Shoes.
Um, hindi ako mawala kasi
Sino mauna doon kay Kimona? Oo.
Pag ano?
Ano?
Brand, brand ng...
Paano ikot muna?
Dito,
Ito, ito,
Sa mga babae, sa mga babae.
dito, dito kayo. Dito, oo, dito. Pag gano'n.
Brand, brand ng panty, Soe.
One.
One, two, three!
Meron doon, meron panty game.
Ah, meron doon.
One, two, three.
One, two,
Bench, bench. Oh, may party two, may party two.
Ah, meron doon. One, two, three.
one, two, three!
Wala na akong maisip eh. Wala na akong maisip. Kasi Victoria Secret.
Ay, ay, wow! Oh, sorry, sorry.
Oh.
Bench ba?
Wala reaction ah.
Wala reaction.
Te, dapat yung pang maramihan. Parang lalapit.
Hindi nakakita ko, hindi ka marami.
Okay.
Pakita mo dito.
Napakita.
Huwag may reaction ha.
Wait lang, wait lang, wait lang. Pakita mo.
Oo, ganun talaga.
Hindi ko naman nakainin.
Oh, go.
Ayan po.
Ang asim!
Ay, wala reaction.
Hindi, sige, dapat oh, mapipipi. Dapat mapipipi yung kalamansi. Pakita mo yung kalamansi. Pakita mo yung kalamansi. Ay, very good.
Okay na, tayo.
Ikaw na, Jasmine.
Okay. Ako na.
Ayan si uh, Team Dong. Ay, Team Diana.
Brand ng...
Hindi, hindi, hindi kami mapunta. Hindi, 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 hindi,
Ano ikot?
Ako, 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 ako,
Category, category.
Ano ikot?
huwag ganun, ganun.
Ah, ikaw, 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 ikaw.
Um, brand ng necklace. Pandora.
One!
Two, three!
Bobo!
Oh, eto ang kalamansi. May buto.
Nangangasim ako.
Mga...
Papakita mo ka, pakita mo ka, Jackie.
Huwag mo ganyanin mo.
Sumo, sumo.
Ang asim.
Hindi, pipipiin.
Piping pipi.
Ang asim.
Ay, ganda.
Hmm, hindi ako.
Ay, very good.
Bo, bo, bo.
Bobo.
Bo, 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 bo. Bo, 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 bo.
Bobo, bobo.
Gigigil ako.
Baby.
Agaw. Ano ikot pa gano'n?
Pag ganun. Sige, pag ganun. Para madali lang, shampoo. Ay, wala pa ako.
Sunsilk. Ikaw na, ikaw na.
Ah, Rejoice, Rejoice.
Sunsilk. Pantene.
Palmolive.
Um...
One,
Pag na rin.
Cream. Bobo. Ay, ganda. Eh, yung pipim-pipi, bawal yung ano.
Ah.
Walang thrill to, walang thrill to. Hindi nangangasim.
Hindi.
Dapat kakainin pati yung balat eh.
Tinitiis lang.
Oh.
Ay, lakas eh. Gumano eh.
Nako.
Nakita ko.
G G.
Nguyain kaya natin pati yung balat.
Ikaw na.
Bobo.
Jonel! Jonel, ikaw na.
Si Jonah nagmamag.
Hindi, si Kim.
Saka si ano, si Kim.
Nahuli na naman ako.
Di nga maabot.
Brand ng T V, Sony. Samsung.
One, two,
One, two, three.
Two. Prestige! Prestige! Oh, yun, nabasag kong T V.
one, two, three. Bo, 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 bo,
Bo, bo, bo, bo, bo, bo.
Ay, ang tanga!
bo,
Ang tangina.
L G K.
Eh, alin ang gagamitin?
bo, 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 bo.
Bobo.
Ayun na.
Bo, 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 bo.
Ano ba yun? Wala mo ng thrill tong eksena natin.
Wag na.
Dali mo ba?
Bo, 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 bo.
Ba yan? Ba't na hindi kayo nangangasim?
Agaw.
Ang bansa na kasali sa Miss Universe, Philippines!
Vietnam.
Brazil.
South Africa.
Colombia.
Ang dami! Bakla ka, ang daming bansa.
Pumunta ba?
Japan, Korea.
Bobo, bobo.
Bobo.
Oh, oh.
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 Oo, ah.
Ubus na sa'yo.
Hindi, parang nga may twist kagatin-kagatin natin ng
Okay, brand ng cellphone,
Ang dami kasi rin eh.
Yun.
iPhone, Samsung. Lenovo.
Cherry Mobile.
Opo.
Nokia.
Wait lang.
Dahil bobo mo sobra, eto buo.
Doon, sayang naman.
Charot.
Kailangan lang.
Kakagatin niya na gano'n ah.
Huwag mo hawakan yung ano.
Oh, pati yung balat ayun na yung twist kasi hindi tayo nasiman ito eh.
Dapat yung kalaban no?
Ano ba parusa pag naasiman?
Secret na namin yun, mararamdaman mo na lang.
Sampal.
Kagatin, go!
Oh!
Oo.
Nangasim! Nangasim!
Gemstones.
Uy!
Emerald, Ruby, bawa, ah, iba.
Pangit mo.
Huwag na!
Si Kami.
Huwag na!
Ikaw na matalino, kanina mo.
Oo.
Sabihin mo, te.
Fast food restaurant.
Oh, ayun nga. Oh, oh, sinabi niyo na
Oh, go, McDo.
McDo.
McDo, Shakey's, K F C, Pizza Hut.
Jollibee. Ay, naku, abot sa akin.
S N R.
Chowking. Wendy's.
O M G.
Choking?
One! Two!
Nasabi na.
Oh, sige, sinasabi ko.
Sabi na.
S N R.
Chowking. Wendy's.
Bobo, bobo.
Bobo namin. Give chance na yun eh.
Napakaba.
Hindi makinig ka ko kasi nasabi namin.
Oo nga.
Nawala na nga ako na sasabihin eh.
One.
Two.
Ay, ang ganda.
Ay, ay!
Ang ganda.
Di na kasi kasi lasang-lasa niya na.
Ay! Yeah! Yes!
Kadiri!
Uy, kadiri!
Pagaw.
Dali.
Si Jimbo na yung mga
Hindi nga eh, hindi nga eh.
Medyo, alam ko na, mga gamit lang sa C R. Sa C R lang ah.
Agaw.
Go.
Tam, ay, tabo.
Tambo. So, timba. Shampoo.
Oh.
One!
Two.
Oh, panghilod.
Salamin.
Toothpaste.
Shower.
Ay, nasa... Ay, hindi pa.
Uy, ano alam sabi?
One, two.
One!
Lababo. Oh, may gamit dun, oh.
One, two!
Two. Flash.
Sabi ang flash.
One, two, three. Gripo doon ka.
Ikaw.
Bidet, oh.
Ay, bidet.
Bathtub.
Batap. One, two, three, four!
One.
Sige mo to.
Let go.
Kakagatin pati balat, ah.
Huwag niyo mapatawanin.
Buong squad nag-aantay sa'yo, Janelle.
O, yung balat.
Oh, wala.
O, hindi pa, oh.
Uy, hindi.
Yung balat.
Ako kinagat ko.
Mm.
Hindi man yung kinakain nito.
Brand ng mga sabong panlaba.
Bawagbag kita.
Sir.
Bye.
One, two, three, oh!
One, two, three. Tama.
Ariel. Perla.
Pride.
One.
Ay, nasabi ko na yun!
Hindi, si Diana na lang, tsaka si Marco.
Ay, matalino.
Super cut yung mga ganyan.
Ay, super cut.
Bobo, bobo. Bobo.
Ay,
Lununin mo na, te. Hindi ka naman nakakasama.
Ah, na-confirm.
Ay, bobo.
Ah, ikaw?
Singer sa Hollywood.
Uy, ako!
Ang dali ah. Sige, sige.
Sige, Ariana Grande.
Britney Spears.
Rihanna.
Huh? Beyonce.
Justin Bieber.
Katy Perry.
Frank Sinatra.
Lady Gaga.
Chris Brown.
Taylor Swift.
Drake.
Wala na.
Bobo.
Wala na akong
Sinabi niya na nga, wala na akong maisip.
Alang electric pan yan, ma.
Agaw.
Ang so, ang husay niyo naman.
No. Baka ako mawalan, titignan mo.
Ang dilata.
Ano, bakit na lang? Ano? Pangalan na nagsisimula.
Ang dami mo namang alam.
Three hours later.
Brand nga lang ng relos.
Blue.
Casio.
G-Shock. One.
Alex!
Baby G.
One,
Two, three, four, five, five! Five, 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 five.
Wala na!
Wala sa kapambo.
Baby G. Sabi ni Diana, hindi nakatikim ng ano. Saka ni Alo.
Brainy. Si Maris din. Eh, Brainy nga.
Lagi na nakakatikim sa dami ko eh.
Brainy.
Sakit naman no, girl.
Game na!
Um, pangalan ng ano, ah, ng, ng mga teacher natin sa
Nakananay.
Ay, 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 ay.
Ah, apelido pala. Miss Garcia, hello.
Which one? Which one? Garcia.
Rosario.
Mister Natividad.
Uh, Mister Osita.
Miss Helen Garcia. Hey! Helen! Oh, sorry, sorry. Magbalik ka kapastos na
Miss Pero.
Sir.
One!
Sir Jake.
Sir Agupe.
Sir Carino.
One.
One.
Miss Ira Maraloyon. Miss Uy.
Missus Rumbawa.
Miss Pagulayan.
Sir Brian.
Doxa.
Miss Perez. Oh.
Miss Lapide.
Sir Peñalver.
Sir Dean.
Ha?
Sir Dean.
Sir Dean. Ah.
Ah, Miss Tam.
Miss Miranda.
One.
Two.
Three.
Wala!
Nanggigil eh! Oo, oo, oo. Tignan lang mabuti, tignan lang mabuti.
Ihanda na po natin yung kamay.
Bobo, bobo. Eto na sis, ang mga kamay. Nangangamatis.
Ang doya, dalawa sa akin.
Ay, hindi.
Ay, angas.
Ay.
Kaya idea niya yan eh.
Pag nangasim, akin ka.
Ayan yata pinagbibian niya, sis.
Ibon.
Ah, lumilipad.
Mahirap mga ibon.
Ah, sige, sige, sige.
Mga promise, mahirap yun.
Mga singer na... Mga singer na tomboy. Ay, sa sige na.
O, sino? Ay, hirap nun!
Marisisip.
Marisisip daw.
Gago yan eh.
Ay,
Ang angas.
Oh, kami ikaw na. Loy, di ka makita, Loy.
Kayo!
Mga president, G M A.
Forte, oh.
Noynoy Aquino.
Duterte.
Emilio, um, Manuel L. Quezon.
Um, Ferdinand Marcos.
One.
Sino pa ba?
Wow!
One! Duterte!
Ay,
Emilio Aguinaldo, Emilio.
Hindi ako nakakain ako.
Okay, ano to? Hindi kami nakakain eh.
Nahirapan mo, Diana. Subject sa literature.
Yung talsik mo lumalaban.
Hindi, hindi ka makita masyado, Kim.
Poetry.
Mga pinag-aralan natin sa math.
Okay.
Add.
Minus!
Divide.
One, two,
One,
Three. Algebra.
One.
Trigonometry.
Bye.
Ratio.
Oh.
One.
Hindi pa.
Sabi ni Jimbo kanina?
Yes, guys.
Hindi pa.
Trigonometry.
one, two, three! Bobo!
Kakagating nga niyan.
Calculus, gago.
Wala na.
Calculus.
Okay, last na po to.
Last ka na yan?
Yes.
Tari ni Oli, walang award.
Pagbigyan mo naman ako, tigisa tayo.
Meron, meron Tigisa kami ni Aloy.
Oo.
Oo nga, tigisa kami ni Aloy.
Para fair, para fair.
Para lahat nakaano.
Dito ka, Aloy. Dito ka, Aloy.
Para lahat bobo. Ang baba ni Ayo.
Pilipitin ko lang to.
Walang init, wait lang.
Tama na pagpapakyo.
Si Jimbo nagpapakita ng pogi, oh.
One, two.
Uy. Uy. Kiss naman dyan.